Delivery! Delivery!
Shopee!
Kita to, selfie ka na. Kaya na,
Kailangan ko, oh. So, na si Boss Ron.
Nagay na. Hi, fans! Hi, fans!
<laughs> Our Sir Ray, gabit-bit sang. Ano ito, sir?
Folding bed.
Folding bed. Tapos si Boss Ron. Hello. Kadto naman.
So, ari naman Nay.
Ha?
Ari naman kami diri. So,
Basta kang magsawa na sila di ano sa aton itsura.
pang third na ni din, no?
<laughs>
Nakato naton.
Oo, sir. Pang tatlo na ni.
Oo. So, bali, kunin ni siya, ginasangaga. So, may blessing kita nga na-receive. Anonymous sponsor ni siya from Singapore.
Wow.
More blessings.
Thank you, thank you, Mama. Thank you, thank you sa blessing para kay
More blessings para kay sila ito.
May unlan.
Sa bata.
Si... Sino na gani naman to? Nalipat na ko. <laughs> Basta para sa bata.
sa bata.
Wheelchair.
Ang video, gali, so nakita niya video, nag-contact ka doon sa sakon.
Wheelchair na lang, wheelchair.
Sige.
Nay, may kape ka da, Nay?
Nanay!
Mga kape. Nay, may kape ka da?
Nay! Natawa?
Baguro. Basi tulog.
Nay!
May Shopee.
Nay, day, day.
Maton na ang order nga nag-abot.
Nay!
Video ko ba, day?
Sige.
Wala pa natakan sa matsura?
Panawagan magali, oh. Wala nagkusok-sok nga short, oh. Gabot-gabot na akong short, oh. Basi may maluluyo man ta.
May sponsor.
Wala pa natakan sa matsura?
May mas sponsor man sa mga sa short.
<laughs> Sponsor ng shirt.
Wala na kaya, oh.
Grabe, din labo
Wasak-wasak
Ay, may
ya.
na kita, oh.
nagsulod na naman oh, si Mo ako.
Hindi, joke, joke lang.
Malo, ay man ka mo sponsor na sa shirt ni Sir Ray.
Oo, maluoy, baka mo sa ako, no? Was short ko, wasak-wasak na, kita.
Oo.
<laughs> Joke lang, ginagawa natin si nanay ito, pinatawa siya, oh.
Alola. Na. <laughs>
Gusto natin happy lang.
Ay, ihalan tanay mo po. Para hindi sila ano ha.
Gusto natin happy lang. Kaya nag-joke kita danay sa una.
Galuha man sa.
Sa namo na rin nagaling folding bed, oh. Hello, ma'am.
Anonymous.
Kay ma'am, basta bala ko na siya. Anonymous, thank you. Aga pa kay na mo nga blessing na baga niya ba ko, no? Basta to di mo kita pagsalig, aga may blessing nga maabot sa imo. So blessing ni kay nanay, kay Lola Lolita. Pari siya, oh.
Ay na ang iya nga folding bed.
Folding bed.
Galing sa dala si mo,
Tapos
May
Catherine.
unlan sang bata
ulinlan pa siya, oh.
Ah, okay, butan ta din folding bed si Inay ano.
kag sang habol.
Ah.
So try na ito nga pagdaan. Dali na, day.
Yes, let's go.
<laughs>
So, okay lang nan.
Okay na, nay.
Okay lang nanay, okay lang na.
Wala kay plaster na nila.
Sa plaza namon. As in, yan, dagit pa, pahigdaan. Pahigdaan naton.
Oo, pagdaan naton ang ano ang ginhatag ni anonymous sponsor.
Ni ma'am.
Dako-dako gid nga bulig.
Si ano ni mo sa pero gwapa na siya.
Iya.
May
Sara,
<laughs> Si Boss Ron.
gwapa na siya.
pa habol sa.
May pahabol pa dyan, oh.
I-secure na lang namo na yan para hindi sa mga ano.
So, now, maging plaster gid ang folding bed ni Sir Ray kag ni Boss Ron.
Piluwa gid par. Na iya ila iya electric pan.
Na nag-sponsor na sang folding bed.
Dito si mo.
Dito, sir, ma'am.
Ha?
Pasubong sila, oh.
Ah, dito na lang.
Asa ko na lang ha.
Dito na lang, oo.
Kung gabi na sila na mo niyo.
Ah, oo.
Ay, si. Sige, sige.
Hindi ko lang.
So, are, oh, makita nyo. Trapal, diri simento, malamig na siya sa likod.
Higdaan ka na.
Trapal kag karton lang ang hapin sa likod.
Karton.
So, bless kido kay nakita sa video ni ma'am all the way from Singapore.
Kaya sige na
Matik nagpa-message sa ako nga baka sa folding bed.
Ang iwag. Ara na, para matawa. So, ara, busy gid si Sir Ray.
Iya boy tanan ni dai, iya boy tanan ni.
Sige.
Ay, may folding bed na ya.
Hindi lang, sir, kay diri ko na inahapin, oh.
Ay!
Ay, yapin pa na. Hindi lang ako no. Hindi lang ako boy kay may yapin pa.
Ay, buta di mo po.
Pwede na mahalin.
Kung ma'am, ba, sobra-sobra lang.
Okay na na.
Hindi ka pa sanay, damo ka blessings ang ginahatag sa aton.
Damo mi nagahatag bulig.
Pa, ilan.
Ako tanay, di ba matulog ka na? Pwede man?
Ano?
Ha? Pwede di ka tulog?
Siya ko na.
Hindi na lang siya, sir.
Sako na anay mabuhay naman, no?
Oo, mali. Oh, pila na ko di.
Ay, kay damo ganyan nagabulig sa imo. Apo, that's why.
Basta mira ka ni hambal ko.
Iyan lang di sa iya, ulo lang
Kada may mga tao nga mag-contact sa akon, ari ko di pirmi.
Iya, unlan sa unahan.
Inambal ko, plano ko di 3 times. 3 times na, malam mo may 4 times.
May ara pa pang lima na.
5 times.
At ang Singapore niyo.
Ay, kaya mo na ay? Oh, kaya. Basog na ay, kaya pa.
Ang ano lang na, yung iyat lang to gamay kay dumatako sa. Ay, dumataas.
Okay lang na?
War na oh.
Tama.
Kali na sa sang iya nga manami nga higdaan, di
Ang
Yes!
ba?
Manami na yagdaan kahit pa paano.
kung gabi, pwede na guro mako, no? Para in case na kung makakuan.
Mapilo.
Kung malamig bala. Pwede man, ano? Makuha na sa haba, kag mahaba.
Napatay na mo ang gabi.
Okay, malamig.
Sir, ma'am. Kay malamig. Ang duha hindi kagwanta.
Ah, malamig.
Ang duha ka kuya na utod niya.
Tugnaw giman kung mag-agay.
Oh.
Giskwela to?
Oo, ma'am.
Kung wala na sila natugnawan may mga kahakos.
No.
Hoy, ang higay.
Ang ginatugnawan sila kung mga wala kahakos o mga malay. Pero sa akong wala kahakos, ginatugnawan.
Yeah. Yeah. Ara si ma'am kag.
Yung nasiko niya man ko.
Aray, ang higdaan mo, oh.
Joke, joke lang.
Ba't kaya niyo na kanay?
Ah, sa na yang higdaan.
Ambot gani, ma'am, ah.
Batian mo kami. Sino kaya nga lanay?
Si John sir.
Diyan, nililipat ako permi.
Janle? Janle?
Oo.
Diyan isa.
Uy, kantak, eh, sir.
Ha?
Uy, kantak, ikabalik-balik di sa mo.
O ay ah. May matak. Ay, mas man mo sunod nga adlaw. Arin man kami, o di ba?
Buwas, malay mo.
O, mali mo buwas, may makontak naman sa akon.
Muna inyo pasalamatan sa Ginoo nga kahit sa una is medyo hindi okay, at least, di ba?
Oy, may mahatag. Makadto naman ko di.
Subong pila na damo man.
Isimba kami kung Domingo sinyo, nagduha man lang kami. May galing hiawit siro. Sa man lang nga kuwan, nagasubong sa
Oh.
Nawasa.
sina, wala na.
Baila na ya, basi kag ang followers na itong bala, basi kag may maano man, kag bulig-buligan ang wheelchair.
Wheelchair.
Malay mo, sa dason nga kadto ni Sir Ray, wheelchair na ang
O, may
Mali mo
bitbit
wheelchair na.
may wheelchair.
ni Sir Ray, di ba, sir?
Oo, sunod din ka to, wheelchair na.
Ah.
Ipangagdi lang gid na
Di ba nagligad? Folding bed. Oh, ara na.
oo, ara na yung folding bed.
Folding bed.
Oh, instant. <laughs> Instant.
Hindi lang pa pangayo, mag-trip to
<laughs>
Pinamala si Sero, dire ka Sero sa may
Manila ta.
Hindi na, okay lang na, okay lang na.
likipan.
Ay, may folding bed na, oh.
Oo, pwede na sa.
Kundi komportable na sa saya pangigdaon.
Kontento na sa. Portable na sa. Oh, wala na sa di, oh. Oh, malamig.
Why na sa diri sa
Bisan sa ako na malamig.
Wala kasi ka malambal. I mean,
simento.
Malamig, oh.
Simento yan natulugan dati ara oh. May trapal lang kag atong karton.
Oo. Karton.
Muna lang gid ang napahigdaan ni Lola sa iya. So may dala si Boss Ron kag si Sir Ray halin sa aton na sponsor.
Oh, diba? Hi, Nay, manala kami, ha.
Salamat. Salamat sa
Hindi na pagkuan, gusto na mo ning happy lang.
Hindi ka na magibi.
oo ngayon, tangis ka na naman.
Oh, hindi na magkuan, oo. Oo, gusto na mo happy lang. May nag-joke lang ko kag una-una. Di ba?
Pangayaya si sa sponsor sa iya shirt to, guba.
Oo. Guba na akong short.
<laughs> Ay, kundi nagpatawa.
Thank you na to na sa kwan sa akon nga amon nga sponsor from Singapore. Siya nagpabakal sina. Ay, yeah, relax lang.
Hambala na lang, sir.
Oo.
Salamat, sir.
Thank you kuno ha, thank you kuno ma'am kay medyo sa sobrang tawag sini.
Kalipay.
Kalipay nagakuan.
Kalipay nanay, bako di ko sa hindi na sa magpabay mahibi naman na sa. Lagay ni ma'am, thank you ah.
Tears of joy. <laughs>
Salamat, sir.
Muna yung
Thank you.
Bye-bye.
ano, muna yung wheelchair oh. Ad na. Kinanglan na siya ilislan.
May higot galing estro ho.
Kay gina-DIY na lang na kaso do delikado naman sa bata. Kaya ini aton tipunan sunod.
Sunod naman na.
Sunod naman ang ano, wheelchair.
Sir, salamat, ma'am.
Boss Ron, ah.
Ay, mga oo ah.
<laughs>